Hi guys! Good morning! Good morning vlog po ito. Mag-update lang po ako sa inyo kung bakit 1 week po akong walang upload sa YouTube. Kasi po, namatay po yung lola ko. Then, kalilibing lang po niya nung Sunday. Tapos, pasukan naman po. Kaya nabisi din akong bumili ng gamit ng dalawa kong pamangkin. Tapos po, ngayon, mag-isa lang ako dito sa bahay. Ayan, yung little mansion namin. Kasama ko yung mga anak ko na doggy, si Oreo, si Lila. Ay, si Lila nakadapa. Naman si Cooper. Si Cooper, oh, tulog. <laughs> Nagising. Kami lang po dito sa bahay. Yung papa ko nasa labas. Yung isa ko naman pamangkin pauwi na. Yung pamangkin kong grade 6, pauwi pa lang po ngayong 12 noon. Yung isa naman po, kapapasok lang panghapon siya. Kaya ako lang naiwan dito sa bahay. Hindi po ako nakakapag-vlog ngayon kasi yun nga po ang dahilan, namatay yung lola ko and then busy madali ang bumili ng mga gamit sa school. Last 2 minutes, namili kami ng gamit. Kaya po, hindi ako nakakapag-upload. Nag-upload po ako short videos pa lang, pero yung mukbang hindi pa po ako nakakapag-upload. Kasi sagad-sagad wala, walang-wala. Inuna yung mga gamit ng bata. Kaya, yun po. Tsaka, ingat kayo guys, kasi may bagyo na naman. Hindi ko alam kung anong signal na tayo dito. Ang init kahit maulan, mahangin. Dito sa Caloocan, mahangin. Maulan, umaambon-ambon. Kaya keep safe everyone. Magdala lagi ng payong. Huwag kalimutan magdala ng payong, kapote. At saka ingat sa mga mababahang lugar. Lagi po tayo magsuot ng bota para iwas po sa mga leptospirosis. Kung may mga sugat po kayo sa bandang paa at binti, wag na po kayo lumabas ng bahay kung baha sa inyo kasi po delikado po tayo sa leptospirosis. At saka po, bukod sa bagyo, may inaabangan pang bagyo na nasa labas ng ating ano, hindi pa naman siya pumapasok. Yun, kaya ingat-ingat po, keep safe everyone. Hi sa mga OFW dyan na nasa ibang bansa, ingat po kayo palagi dyan. Ingatan ang sarili, kumain ng tama, huwag magpapagutom para sa pamilya, malakas tayo at laban lang. Bye-bye! Ingat po tayo. Like, share, and subscribe na po kayo sa channel ko. Ingat! Bye-bye!